Nangako ang Pakistan ay paghihiganti
Good afternoon mga karambo. Ah, dito naman tayo sa ating channel. Ah. Pakinggan natin itong uh, balita ng Net twenty-five. Ah. Pakistan P M nangakong ipaghihiganti ang thirty-one na nasawi doon sa pagbubombayan sa pagbubomba ng India yan, yung gumanti ng India.
जारियत करके ज़रूर भुगतना होगा।
At uh, may ano meron tayong mga ano dyan, uh, comment.
शायद
Uh, pakinggan natin ah.
पीछे हट जाए, लेकिन वो ये बात भूल गए कि ये अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम से बहादुरों की कौम है जो अपने अज़्म में फुलादी है। वो बुज़दिल दुश्मन है जो निहत्थे इंसानों पर वार करके ख़ुद को ताकतवर समझता है।
Matindi yung India pala mga karambo.
लेकिन कल रात हमने साबित कर दिया कि अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम से Pakistan अपनी दिफा में मुंह तोड़ जवाब देना जानता है।
Wala nang kimi-kimi, di ba? Wala nang sabi magdialog pa tayo dahil ikaw yung uh, nagbomba doon sa lugar na sa lugar namin, yung sa Kas- Kashmir, yung
गुज़श्ता रात
Nangako naman si Pakistani Prime Minister Shehbaz Sharif na tutugunan nito ang agresyong ipinakita ng Delhi sa kanilang mga kababayan.
uh, twenty din mahigit ang uh, patay noon eh. Yung mga bata. Ito, nung gumanti sila sa Pakistan, ito yung patay ng Pakistan, thirty-one na nasawi, plus mga ano pa yon, yung
Iniulat din ng militar ng Pakistan na iilang drones na rin ng India ang kanilang pinatumba sa nagdaang twenty-four oras.
ये जो पिछले दिन गुजरे हैं, हर रोज़ इतला मिलती थी कि आज हिंदुस्तान के जहाज़ आएंगे और वो Pakistan पर हमलावर होंगे।
uh, mga sugatan. Ito, alam ko nito, siyam na lugar ang binumba ng ano nito eh, ng India eh.
मैं आपको अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम से और दिल की अथाह गहराइयों से आपको और आपके दोस्तों से पूरे इस मुअज़्ज़िज़ ऐवान को और Pakistan के चौबीस करोड़ अवाम को मुबारकबाद पेश करना चाहता हूं कि हमारी अफवाज Pakistan चौबीस घंटे तैयार थी कि कब दुश्मन के जहाज उड़े, कब उनको हम उठा के समंदर में फेंक दें।
Wala na. Lalala naman to mga karambo dahil tutugon. Ay, pagtutugon, alam mo na. Ang tugon, mas mahirap ang tugon eh, kaysa ikaw ang uuna, tutugunan ka, mas matindi ang tugon. Eh, may iniisip tong Pakistan, ano, ano kayang tugon ang inaano nito, iniisip.
दिन रात मुशावरत की उन्होंने और planning की। मैं तफसील में नहीं जाना चाहता। ये पांच जहाज जो ऊंधे मुंह गिराए हमारे शाहीनों ने, ये पांच के बजाय शायद दस हो जाते, लेकिन एहतियात से काम लिया हमारे हवाबाजों ने, हमारे शाहीनों ने।
Pero ano ah, ang alam ko, napabagsak din nila yung jet fighter ng India ha. Magaling din, no?
Ito na ang pinakamalaking tugon ng India sa Pakistan matapos ang ilang dekadang pagtaas ng tensyon dulot ng pagmamay-ari ng teritoryo ng Kashmir at ilang issue. Ang pag-atake ng India ay maiuugnay sa naganap na terror attack sa Pahalgam, Kashmir na ikinasawi ng ilang Indian tourists. Sa panig naman ng New Delhi ay sinabi ng Indian government na sa harap ng liga ng mga foreign envoys nito na kung sumagot ang Pakistan ay handa naman ang Indiang rumisponde.
Hindi ko kasi mabasa guys yung English kaya maliit ang sulat.
Bharat ने अपनी सरजमी पर हुए हमले का जवाब देने के लिए अपने right to respond का इस्तेमाल किया है और हमारी यह कार्रवाई बेहद सोच समझकर सधे हुए तरीके से की गई।
Yung Kashmir, mga karambo, noon talag, nasa teritoryo kasi yan eh, kaya mahirap talaga yung may teritoryo ka.
आतंकियों के हौसले पस्त करने के उद्देश्य से यह कार्रवाई महज उनके camps और infrastructure infrastructure तक ही सीमित रखी गई है।
Tayo walang teritoryo, di ba? Agaw, inaagawan din tayo. Tubig, tubig naman yung atin na kini, kinukuha
मैं पुनः हमारे armed forces के शौर्य को मैं नमन करता हूं।
para mapalapit sila sa bansa natin, kaya aangkinin nila ang tubig. China. Pero bago bago ma, makaapak sa Pilipinas yan, mga China na yan, dadaan mo na sa butas ng karayom yan. Kung gusto nilang angkinin ang Pilipinas, dadaan sa butas ng karayom mga yan. Kasi hindi ang Pilipinas, ang Pilipino, hindi na katulad noon, nung panahon pa ng Hapon. Walang-wala tayo ron. Ewan ko kung anong bomba natin noon. Walang-wala tayo ron. Kaya napasok tayo ng Hapon kasi walang-wala talaga tayo ron. I Amerika lang mayroon pero limit lang kasi ang Amerika nung time na yun, World War three, uh, World War two, kaya marami siya silang kaliwa kanan ng ina, in, hinaharap nilang bansa sa digmaan.
Pakistani Prime Minister Shehbaz Sharif na tutugunan nito ang agresyong ipinakita ng sa
Pero sa ngayon, kahit marami, sabihin natin, maraming sandata yung China, ay mayroon na rin, mayroon na rin naman tayo.
Ulat din ng militar ng na rin ng India ang kanilang
Kaya hindi na rin tayo basta. Kaya pag pumasok yan sila dito, dadaan mo na sa butas ng karayom. O ano mga karambo, dito lang muna. Bahala na kayo mag-comment ng suggestion, opinion nyo dyan ha. Ay, subscribe nyo si Net uh, twenty-five. Eh, kahit ako, wag na. Eh ako, nag nagko-comment, nag-comment lang naman ako eh. Pero dito nga lang, naka-live, hindi doon sa na notification box. Eh kung isubscribe niyo ako dito, di, uy, <laughs> mas maganda. Oh, hanggang dito na lang ha, over and out.